Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Guys, samahan niyo ako, mag-harvest na tayo ng sitaw namin dito sa aming munting bakuran. Ayan guys, oh. O, tingnan nyo. Kasama ko nga pala ang aking Junakis na si Aling Maliit. Hello guys, ka muna sa kanila.
Ako'y namimitas ng sitaw.
Oh, hello guys.
Ako'y, ako'y kakain.
Yes, lulutuin ni Mami. O kaya guys, hello. Samahan niyo ako. O, ito guys, oh.
Hiyo, hiyo, mata.
Oh.
Hiyo.
Ayan.
Mami, isan, isan mo kay Daddy.
Yes.
Hiyo, guys.
Oh, hello. Ayan, oh guys, oh. Tingnan niyo naman ang sitaw namin.
Mami, ako muna magsisitaw. Huwag maingay.
Okay.
Hiyo, guys.
Mm.
Na ito na kami.
Ayan, tingnan nyo.
Ang, ang sinakas ni Mami.
Alam nyo guys, di ba ito nung nakaraan, eh, pinakita ko sa inyo, pinasilip ko sa inyo, maliliit pa ang bunga niya.
Eh,
Di ba sinabi ko sa inyo na pag i-harvest namin, ipapakita ko din sa inyo at lulutuin natin.
Mami! Mami, ako muna magsisita.
Siyempre, yung unang harvest, tayo ang kakain.
May pipino pa si Tita! May yuya ba?
Ayan guys, alam nyo yung Junakis kong yan yan ay napakadaldal. May sarili yung video eh.
Na,
Si Aling Maliit.
pag masay po na ako, ako na magbibidyo.
Opo, ayan guys, so tingnan nyo, di ba nakakatuwa?
Mami, ako na ako makahawak.
Hawakan mo.
You guys, ito na ang aming sitaw.
Oh. Ayan.
Ikakata na namin.
<laughs> Ah, ayan kung nakikita nyo guys, ayan yung aming sitaw oh. Tapos dito tayo. Ayan yung iba hindi ko pa kukunin kasi medyo maliliit pa. Ang kukunin lang natin yung pwede nang gulayin. Yung pwede nang lutuin. Yung iba guys, tingnan nyo oh, nag, na ano na siya sa sa lupa. Kaya syempre kailangan na talaga siyang kunin. Ito parang masyadong malalaki na, hindi ko na siguro to kukunin. Eh, gagawin na lang ni Itay na ano, na binhi.
Sampung.
Huwag gawin pa daan. You,
Ayan oh, tingnan nyo guys kung gaano kahaba, di ba? Mm.
you guys.
Di ba nakakatuwa?
You guys, may tinagas kami dito.
Mm. Ayan.
Ang kinukas ko naman si Mami.
Yes. Tingnan nyo guys, oh, over, nakakatuwa talaga siya kung gaano siya kalalaki. At kitang-kita nyo naman, kitang-kita nyo na isa-isa ko siyang kinukuha. Ibig sabihin, fresh na fresh talaga. Fresh na fresh. Ay, ito tingnan nyo guys, hindi na namin, ayan, um, ito yung siguro mga unang bunga. Hindi ko na kukunin to. Gagawin na lang tong binhi ni Father. Ayan, oh, tingnan nyo. Ayan, oh, ganyan siya kalaki, di ba? Ay, dun sa dulo, may, medyo may ano, ikukunin akong isa kasi masyado na to. Hindi na pwedeng, kailangan kunin to. Ayan, kasi pag hindi ko to kinuha, masyado na siyang titigas.
Mama.
Kagaya nung mga pinakita kong ano, ha?
Mama. Ma.
Come here.
Ayan guys, ang dami niya.
Ang dami.
Nakakatuwa.
Mami, ang dami namin, ang dami, ang daming kakatain, guys.
Mm. Mm-mm.
Ang cheers!
At ipapakita ko din sa inyo kung paano ko siya lulutuin kasi baka uh, igata ko siya. Alam nyo naman dito sa aming probinsya, mahilig sa mga ganong luto. Guys, ang dami niya. Oh, grabe. Parang hindi namin to kayang kainin ng isang lutuan. Hmm. Ayan guys, may mga langgam-langgam pa siya oh. Sabi nila, kaya daw gumaganda yung mga bunga lalo ng ganitong sitaw, lalo pag may mga ganyang langgam. Ayan, yung langgam ligha. Antik na pula.
Mama, ano yan?
Oh, di ba guys? Ang dami.
Mami, ang dami.
Ito pa oh, tingnan nyo naman, tingnan nyo. Oo, di ba nakakatuwa talaga? Hmm. Isa-isa kong kinukuha, ibig sabihin fresh na fresh talaga. Kaya siguro pag niluto natin ito mamaya, siyempre hihimay-himayin ko pa ito mamaya.
Mama, baka di himay-himayin mo?
Eh, siyempre, lulutuin natin.
Kaya masaya.
Yes. Ayan, oh, tingnan mo guys. Naku, napakalalaki ang haba niya. Siguro pag ito ay marami na siyang, as in namumunga yung kasagsagan na ng bunga guys. Siyempre, hindi naman na namin ito mauubos.
Hello, guys!
Yung mga bumibili, pinagbebentahan namin. Pero syempre, yung humihingi, di hingi.
Mami!
Pwede naman.
Mami!
Pero syempre, yung mga, syempre dito kasi guys sa amin, lalo na yung tatay ko, mahilig magtanim talaga.
Hello, guys! Kami po, mainit dito.
Mainit daw dito. Kasi umagang umaga, umagang kay ganda. Sabihin mo, be, hello guys.
Hello, guys!
Umagang kay ganda.
Mag-exercise tayo.
Ngayon guys, kung nanonood kayo ng channel ko, comment below po kung saan nakarating ang aming video.
Ay, walang wala kay... Ay, nanguhulog.
Mm, nahulog na, bebe.
Saan?
Gumakenya Life po. Sana po suportahan nyo lagi ang aming video.
Mm.
Ayan guys, tingnan nyo, nakita nyo ba kung gaano karami ang nakuha namin? Ah. At kung gusto nyo po, mag-comment din po kayo kung anong gusto nyo luto sa sitaw. Kasi kami guys, dito sa amin, ang talagang lutuin namin dito sa mga gulay-gulay, mostly is may gata. Pero pwede din ginisa, pwede din bulanglang.
Mami!
Nasa sa inyo po kung anong gusto nyong luto.
Mami, bakit hindi mo na ako kinakain ka?
Eh, syempre, big girl ka na.
Malaki na kasi ako.
Yes. Comment below po sa mga nanonood sa Gumakal Gumakenya Life sa aking channel. Sana po pakisubscribe na din po ninyo. At lagi niyo po nga abangan ang mga upload namin video. O, ayan guys. Ngayon, ito yung mga nakuha namin, di ba? Kung nakikita nyo, ang dami. Nakakatuwa, di ba? Ayan, tingnan nyo guys.
Kung gaano siya kahahaba. Saka fresh na fresh siya. O, ayan.
Ayan, hmm.
O, diba? Ang ganda. O, kaya guys, sa ngayon, na syempre na-harvest ko na.
Ito guys, pinya. Mami, mami, huwag ka maingay. Huwag kang maingay.
Ay, ang aking Junakis naman, napakaligalig.
Mm.
Yung guys, ito naman, ito naman.
Oh, ngayon guys, na-harvest ko na. Abangan nyo naman mamaya, iluluto ko to.
Ito naman, pinya.
Oh, sa ngayon guys, bye muna.
Pinya.
Salamat!
Salamat.